Ay, tol. Kumusta?
Oh, pare, ginabi ka na.
Eh, may nilakad lang kami saglit eh, ng mga kaibigan ko eh.
Anak mo na nakatulog na paghihintay sa'yo.
Kanina pa?
Oo, mga isang oras na siguro. Eh, sinamahan ko na lang dito at baka mahulog eh.
Eh, paano? Uuna na ako. Kukunin ko na siya.
Oh, sige.
Pare, maraming salamat ah.
Oh, ingat kayo ha.
Iyan ako, ang bigat ata nito.
Oo. Oh, Von, kain na muna tayo habang hinihintay natin ang daddy mo. Oh, ito, isda, oh, di ba paborito mo to?
Tito, bakit po ba nabili sa inyo ni Papa? Hindi niya ba ako mahal?
Naku, Von, huwag kang mag-isip ng ganyan. Mahal na mahal ka ng papa mo. Nagkakataon lang kasi na lagi siyang busy. Saka nag-work kasi yung papa mo eh. Kaya lagi ka niya hinahabilin sa akin. Basta tandaan mo lagi mahal ka ng papa mo, ha? Hello? Ano? Anong nangyari kay paring Harvey? Ha? Nakulong? Oh, siya, sige, sige. Salamat sa impormasyon. Oo, sige, sige. Ako na munang bahala. Thank you. Bye-bye.
Tito, ano po nangyari?
Yes. Nga pala, si papa mo hindi mo na makakauwi ngayon, ha? Dito ka muna sa tito mo matutulog, ha? Ako muna bahala sa'yo. Pumunta lang kasi siya sa malayo. Ha, dito ka muna, ha? Okay ba? 1, 2, 3, 4, 5. Ang galing naman tumalo ni Von. Oh, tama na muna. Magpapalit na tayo ng damit. Maglilinis ka na muna at matutulog na tayo maya-maya, ha? Pahinga ka na muna.
Okay po, tatay. Ay, tito po pala.
Sige lang, ayos lang yun, anak. Tara na. Ano? O, dahan-dahan, ha? Teka lang, papulbuhan ko na tong likod mo, ha? Kanina ka pa naglalaro, sinabi ko naman sa'yo, tumigil ka na eh. O, ayan. Presko na ulit, ano? Pasok!
Oh, tol.
Pare!
Medyo natagalan ako eh. Kakapiyansa ko lang kanina. Baka pwede ko na kunin yung anak ko.
Ano? Matapos mo mawala ng ilang buwan? Kukunin mo ng basta-basta yung anak mo?
Bakit? Eh dito ko lang naman siya iniwan eh.
Oo nga, nandito lang siya sa bahay. Pero pare, saan mo siya dadalhin?
Wala ka nang pakialam kung saan ko siya dadalhin.
Pinoprotektahan ko lang yung anak mo, pare.
Mas alam ko kung ano mas makakabuti sa anak ko. Kaya tol, huwag ka na makialam. Tsaka sino naman ba may karapatan dyan? Di ba ako naman?
Alam ko yun. Hindi ko naman ikaw tinatanggalan ng karapatan sa anak mo eh. Iniisip ko lang yung ikakabuti ng anak mo. Pare, saan mo siya dadalhin?
Ako nang bahala. Ba't kailangan mo pang alamin?
Ano, kamot na iwan sa'yo na 3 buwan yan, iniisip mo na anak mo na yan?
Hindi naman sa ganun, pare, pero pinoprotektahan ko na yung anak mo.
Ano gusto mong mangyari ngayon, pare? Sa'yo na yan, dito na yan. O sige, pare. Ganito na lang. Tanungin mo siya kung kanino siya sasama.
Von, kanino ka sasama? Oh, kita mo na?
Binibrainwash mo kasi yung bata eh.
Hindi ko binibrainwash ang anak mo, pare.
Ayoko na makikita yung mukha mo ah. Tsaka kalimutan mo na magkakilala tayo at magkaibigan tayo.
Okay ka lang, nak. Von, anak, bakit akong pinili mo?
Kasi po si tatay, pag lasing siya, sinasaktan niya ako.
Hayaan mo, anak. Simula ngayon, dito ka na kay Tatay JL, ha? Ako nang bahala sa'yo. Papasok ko na sa school. Lahat ng pangangailangan mo, ibibigay ko na. Ha? I love you, anak.
Salamat po, tatay. I love you.